Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa pasimula po ng umaga, tayong magkape at pandasal. Ako po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus, Cavite. Pagnilayan po natin, maglingkod ng walang hinahangad na kapalit. Marami pong nagtatrabaho para kumita. Marangal po iyon. Meron po namang nagsasabi na hindi sila nagtatrabaho kundi naglilingkod. Marangal din po iyan. Ang lingkod ay nasisiyahan sa paglilingkod. Ang pinakakonsuwelo niya ay meron siyang napaglingkuran. May kita man siya o wala ay hindi mahalaga. May recognition man o wala ay hindi rin mahalaga kasi hindi naman yon ang hanap niya. Ang nagpapayaman at nagpaparangal sa kanya ay ang kapayapaang dulot ng tunay na paglilingkod. Bilang pari po, walang kasing saya ang pagbubuhos ng lakas, panahon at pagkatao para sa ikabubuti ng iba. Wala ka ng ibang hangad, magaan ang pakiramdam. Doon ko po napapatunayan na tayo ay nilikha para magbigay papuri sa Diyos sa pamamagitan ng paglilingkod sa Kanya at sa kapwa. Maging masaya nawa tayo sa araw na ito sa paglilingkod. Manalangin po tayo. Matapos po kaming maglingkod, wala sana kaming hangarin pang gantimpala, kundi ang mabatid na natupad namin ang kalooban mo. Amen.